Iyon, magandang araw sa inyo mga kabayan. Tayo magluluto din ng isang masarap na luto. Siyempre isda, isda lulutuin natin ngayon. Bangus, naku, paborito ko, tinapang bangus. Kaya pagka kami mga nagbe-breakfast ride, laging ino-order ko almusal tinapang bangus agad. Eh, napakasarap, paborito ko. Eh, ngayon tayo magluluto, gagawin nating ginataang bangus naman mga kabayan. Sasalang natin itong ating kawaling ito. Ayan. Yo, sauce. Sana natin. Yan, hindi tayo lalagay na ng mantika dito sa ating budget anong aray, talyase. Iyon. Siyempre, ito yung ating mga pampalasa dyan, mga pansahog. Uunahin natin isang kutsara rin ating luyang dilaw, tsaka rin luyang regular na aray, luyang puti, hindi man puti, madilaw-dilaw. Yung luyang dilaw, ma-orange. Yan. Ngayon, sasama na natin itong ating bawang. Yan. Sama na rin natin ang siling ito. Oh. Tsaka itong sibuyas na ito, mga kabayan. Ayan. Para talagang suwabe-suwabe ang sarap. Ngayon, lalagyan na rin natin ng paminta. Ayan. Marami-rami para mas masarap. Yo, siyang siya na. Dag-im, oy. Ngayon mga kabayan, lalagyan na rin natin itong ating patis na ito. Ayan, pampaalat natin. Maglalagay din man tayo ng asin. Pero unahin natin itong patis.
Tatansyahin natin dahil ang ating tinapang bangus ay may lasa na yan, may alat na. Yan ho, kaya hindi natin dapat pakasobrahan agad ang paglalagay ng mga pampaalat natin mga kabayan. Ilalagay na rin natin itong ating gata. Ito'y kakanggata agad. 2 kilong binili ko. Kung kulang naman, meron man naman nakantabay di yung ano, Coco Mama. Oh. Yung pampabango natin, pampinali natin. Ayos. Yun, oh, di ba? Kaya di ating tuloy lang ang pagpapalapot nitong ating gatang ito. At mamaya ay sasahog na rin natin dito yung ating mga bangos. Pwede na nating isahog din itong ating siling habang ito. Yan. Ayan. Yan ho. Talaga naman nakuto-kuto ng ano, pahina natin ng apoy. Ayan, pwede na natin lagyan ng paasim ito. Yun. Mga 4 na kutsarang red cane vinegar. Kita nyo ba naman ari mga kabayan? Ay para pwede ay gagat ampa. Hindi, mas masarap sabi ko sa inyo. Maya-maya ng karikit ay ating ilalagay na din. Ating kadluin at yan ay ano, ayos na. Titimusan. Ayos, manamis-namis yung ating ginagamit na ano, na gata. Ngayon, lalagyan natin mga kabayan ng asin. Ngayon mga kabayan, isa-isa na nating ilalagay diyan ang ating tinapang bangus. Ating isasalansan lang diyan ito mga kabayan. Manay kayo. Sa natin muna tatakloban. Ating bibisitahin mga kabayan at baka naman ano. Palit tayo ng panghalo natin mga kabayan. Para ating pabalik.
Nadagdagan natin ng patis mga kabayan. Bangus. Ngayon mga kabayan, sasamahan natin ng isang Coco Mama na 200 ml. Ito'y mabango. Kaya gusto ko itong gamitin para amoy latik na agad. Ngayon, para talagang ma-absorb ng ating mga bangus itong ating mga palasang ito, atin siyang pagsisirko-sirkuhin ng sa gayon. Panalong-panalo ang sarap. Kasi paangangin pa rin natin mga kabayan diyan, papapaglatikin natin. Sa gayon, talagang panalo-panalo ang sarap. Ayan. Titimusan ulit. Pay, pay, pay. Ayan mga kabayan, luto na ang ating ginataang tinapang bangus. Ayan. Oh, tunay kalalantak na kamay. Kita niyo ba gare mga kabayan? Ay, may presentasyon. Parang pang hotel ay. Oh, wow. Sana rin masubukan nyo rin lutuin. Tunay kayo, ginataang tinapang boneless bangus. Oh, sarap. Naku po, lalantakan na namin ngayong tanghalian. Napakasarap nito.
Yun, oh, lalantak na mga kabayan. Maglagay tayo din ng sabaw. Ang ating kakungay para may maayap na sa kanin. Ayan. Oh, madilaw-dilaw. Ay, siyempre, itong ating pinagtiyanan agad para naman ano. Sus ko po mga kabayan. Lantak na kayo, kay bagay lumantak na. Kung magsasakol din eh. Yan na. Tapos mga po. Kasi ay boneless pa. Mga kabayan. Sarap. Sarap.